Ciao raga! Gandang umaga. Allora, ako ay nagpapasalamat ulit doon sa mga raga na na-meet natin, na-assist natin last June 29 at saka 30 doon sa Kalayaan 2024 sa Idroscalo. Shoutout din doon sa mga taga Torino na na-assist natin dyan. At kung ikaw naman ay taga Torino at ikaw ay hindi nakapunta doon, may good news din ako sa iyo, Raga. Dahil ngayong darating na July 6, 2024, yan ay araw ng Sabado, pupunta ako dyan sa Torino para na sa ganon, yung mga lugar na malalapit diyan, yung mga città na malapit diyan, at saka mismo yung mga taga Torino ay maaari ko kayong makilala at ganun ay ma-assist ko kayo personally para kayo rin ay makapag-file ng RIMBORSO sa COMPASS. Kaya abangan mo, Raga, yung mga susunod ko pa ng mga announcement para doon sa mga details kung saan yan at saka kung anong oras. Okay, at ang kausap ko dyan ay si Tita Rowena Panganiban para na sa ganun ay maaari ka rin magtanong sa kanya. Ayun Raga, sa mga taga Torino, tsaka sa mga malalapit dyan na città tsaka probinsya, kita-kits ngayong darating na July 6, 2024. Grazie raga, alla prossima!